Bumaling si Hayek sa punong elder at binanggit ang pangakong ginawa nila anim na taon na ang nakararaan. Tinanong niya kung itinuturing pa rin ng matanda na wasto ang pangakong yon. Nagulat ang punong matanda na naalala pa ni Hayek ang pangako at nilinaw ni Hayek na hindi niya kailangang mag-alala tungkol dito kung ayaw niyang tumulong. Galit na tanong ng punong matanda, kung sa tingin ni Hayek ay siya ang uri ng tao na babalik sa kanyang salita at tinitiyak sa kanya na tutuparin niya ang kanyang pangako, pipilitin pa ni Og, na nagtatanong kung talagang sigurado siyang aalagaan niya ito ng bahagya nang hindi kinabahan ang punong elder na nag-aalangan para sa sandali, ngunit sa huli ay pinagtitibay ang kanyang pangako. Samantala, malisyosong inihampas ni Yang Suda ang kanyang espada sa bawat atake ni Junkie, habang tinitingnan ni Yang at Taho ang alarma, nagawang harangan ni Junkie ang pag-atake gamit ang kanyang sinumpaang pamamahala. Ngunit tinatakan ni Yang. Iyon ay patuloy na ngumingiti, na nagkomento na ang matanda ay mukhang mas mahusay kaysa sa mga alagad. Nagpasya siya na dapat niyang bilisan ng kaunti. Ipinagpatuloy ni Yang Seota ang kanyang maliksi na maniobra. Bawat pagbabago ng direksyon, iniiwan si Jung Duwan, na nalilito ang pamamaraan ng paggalaw na ginagamit ni Jung Duwan, na kinikilala bilang mas mababa kaysa sa mga peak rate na mandirigma, na halos imposible para sa kanya na subaybayan si Yang Seota sa kanyang mga mata at abot tanaw si Yang Seota na nagagalak sa kanyang superioridad, tinutuya ni Jang Duwan, nababahala ang ekspresyon. Habang walang kahirap-hirap na pumwesto sa kanyang likuran. Desidido si Jiang Dewen na huwag magpatalo, sinubukang i-pivot at maglunsad ng pag-atake, ngunit naging matamlay ang kanyang mga galaw, at si Yang Seota. Tuwang-tuwang at kinukutya siya, muling ipiniposisyon ang sarili. Habang si Taho, nagngangalit sa galit kay Yang Seota. Ang espada ay itinaas ng mataas at mariing hinihiling na tumalikod siya sa kanyang ama. Bumaba ang talim ni Taho. Ngunit si Yang Seota ay walang kahirap-hirap na umiwas ng mabilis, lumapit sa kanya mula sa ibang anggulo, si Yang ay sumisigaw na umatake para lamang kay Yang Seota para mabilis ding tumabi sa mga strike. Sa gitna ng kanyang pagtawa, tinutuya sila ni Yang Sola, anupat binabanggit ang kawalang kabuluhan ng kanilang mga pagsisikap. Sinasabi niya na ito ay nagpapatuloy sa kanyang maliksi na mga maniobra, bawat pagbabago sa direksyon, na iniiwan si Jung Duwan na nalilito. Ang trio ng mga mandirigma ay nakatayo sa isang bilog, ang kanilang mga likod ay magkadikit, desperado, sinusubukang asahan si Seota. Ang mga mailap na galaw ni Ota, habang si Kan ay nalulula at hindi man lang makita ang kanilang kalaban. Puno ng pag-aalala tungkol sa agwat sa kanilang mga kakayahan. Pinag-isipan niya ang karunungan ng nakatatandang kapatid, napagtanto na dapat silang lahat ay lumakas upang mapangalagaan ang akademya sa kanyang pagkawala, ngunit ang kanilang kawalan ng kapangyarihan ay nagpagalit sa kanya, at siya ay nagnanais na mapagtagumpayan ito. Biglang naramdaman ni Kang ang isang kamay sa kanyang likod, na naglipat ng chi at nagdulot ng mainit at kumikinang na sensasyon sa lugar na yon.
Nagulat siya, lumingon at natagpuan ang isang babae na mahinahon na tinitiyak sa kanya na huwag magulat. Ipinaliwanag niya na naitama lamang niya ang kanyang baluktot na sirkulasyon ng inner chi. Naguguluhan pa rin si Kang, tinanong siya kung sino siya, habang si Yang Si Ota ay patuloy na umiikot sa tatlo, tinutuya sila, kung sino ang dapat niyang puntirya. Una, ang matanda, ang bata, o ang malaking lalaki. Ang kanyang baliw na tawa ay nagpasiklab ng galit kay Teho, na humakbang pasulong at matapang na nagsabi kay si Ota na tinatakan iyon na huwag makipaglaro sa kanila. Inaalarma ng hakbang na ito ni si Ota, habang tinatakan ni Yang, habang lumalawak ang ngiti, at itinutok niya ang kanyang espada sa impyerno bago nag-charge. Gayunpaman, tinatakan ni Yang. Ang kanyang pag-atake ay hindi inaasahan habang humaharang siya sa Tahoe mula sa likuran, kung saan nananatiling walang kamalay-malay si Tahoe. Si Junggu Duan ay sumisigaw sa takot, ngunit ang talem ay hindi umabot sa baldosa. Ang babae ay namagitan, pinahinto ang talem sa pamamagitan ng paghawak sa dulo nito sa pagitan ng kanyang mga daliri. Natigilan si Si Ota at nagtatanong sa babae kung matapang ba siya o sadyang tanga sa casual. Pinaikot-ikot niya ang talem na para bang ito ay papel lamang, dahilan upang ito ay umikot paitaas at umikot. Ibinalik sa braso ni Si Ota. Sa sobrang lakas, napaatras siya at nabasag ang talem. Habang hawak pa rin ng babae ang isang piraso nito sa pagitan ng kanyang mga daliri, tanong niya. Tinatakan niyang si Ota ang kanyang kapangahasan upang pukawin ang isang martial academy na kaanib sa Miriam Alliance. Sa harap mismo ng kanyang mga mata, habang si Si Ota ay tinatakan. Ang kanyang dalamhati, mga hiyawan ay tumagos sa hangin. Habang umaagos ang dugo, at ang kanyang braso ay naputol, iniwan siyang nakahandusay sa lupa, sumusulong ng may tiyak na mga hakbang. Idiniin ng babaeng may hindi mapag-aalinlangang kapangyarihan ang kanyang paa sa dibdib ni Si Ota, humihingi ng isang dahilan kung bakit hindi niya dapat putulin ang ulo nito. At siya ang nag-iisang dahilan kung bakit. Namuo ang takot sa kanya at sumagot si Si Ota, kinukwestiyon ang kanyang katapangan at namagitan, tinitigan siya ng masama. Sinimulan niya yon. Ang tugon na ito ay malayo sa kasiya siya. Bilang tugon, ibinaba niya ang kanyang espada, inutusan siyang harapin ang kanyang wakas. Ngunit tulad ng nakamamatay na gilid ng talim malapit sa leeg ni Si Ota, isang boses ang sumisigaw, si Jiang Duan. Pinipigilan ng desperadong pakiusap ang guhit ng babae na may pagkalito na nakaukit sa kanyang mukha. Sumingit si Tahoe, itinatampok na tinangka ni Si Ota na wakasan ang kanilang buhay. Ngunit iginiit ni Jung Duan, ang kanyang tono ay hindi natitinag, kinikilala ang katotohanan ito. Itapon ang iyong mga sugat, mga sword hand quivers, at nilinaw niya na ang kanyang pag-aatubili ay hindi nag-uugat sa awa sa sugatang lalaki.
Nararamdaman ng babae ang kanyang hindi sinasabing mga alalahanin tungkol sa mga potensyal na kasabwat at pagtango at pag-unawa ni Jiang Duan. Siya tumango, iniiwan ang pangungusap na hindi natapos. Samantala, si Siota tinukoy na ang malungkot na mga pangyayari, napuputol sa pagtawa. Ibinalik ng babae ang tingin sa kanya, sa kanya at, at nagtanong siya kung ang kanyang mga koneksyon ay sapat na dahilan upang maligtas ang kanyang buhay. Mabilis na sinaklob ng babae ang kanyang espada, na itinuturing na mas matalinong iligtas ang kanyang buhay. Sa ngayon, itinataas niya ang kanyang paa, malinaw ang kanyang mga intensyon. Habang ipinapaliwanag niya ang pangangailangan ng pagtatanong sa kanya upang alisan ng takip ang mga responsable sa likod ng isang matatag na buhol. Muli niyang ibinaba ang kanyang paa, iniwan si Yang Siuda sa sobrang takot. Umaalingawngaw sa himpapawid ang kanyang paghihinagpis na iyak, ibinaling ang kanyang atensyon kay Jiang Duan. Ang babae ay nag-aalok ng isang taos-pusong paghingi ng paumanhin para sa kanyang pagkahuli at pagpapakilala. Binati niya sila at inihayag ang kanyang pagkakakilanlan bilang si Morong Giovanni, ang iginagalang na punong patroller ng kilalang Northern Command ng Miriam Alliance, at ang makalangit na diyosa ng espada. Kitang-kita ang pagkagulat sa mukha ni Jang Ga-woon at ang nakababatang kapatid na lalaki na nakatayo sa likuran niya. Nakikibahagi sa kanyang pagkamangha. Samantala, sa kalaliman ng kagubatan, kinumpirma ng punong elder ng mga pulubi na ang kanyang misyon ay hanapin ang mga junk tariffs. Si Hayak, na lubos na nababatid ng kahalagahan ng misyong ito, ay tinitiyak sa punong elder na kahit ang pinakamaliit na pamumuno ay ituring na isang napakalaking pabor. Idiniin niya ang totoong laki ng bagay na ito sa kanyang buhay, na higit pa sa lahat ng iba pang alalahanin. Naiintindihan ng punong nakatatanda ang bigat ng sitwasyon, nauunawaan na ang bata ay may natatanging kahalagahan na dapat bayaran. Nangangako siyang magsusumikap upang matupad ang gawaing ito. Gayunpaman, nananatili siyang pragmatic. Isinasaalang-alang na ang nag-iisang kahilingang ito ay isa lamang pabor. Bukod sa marami na may buhol-buhol na pangunawa, si Hayek ay lumiko upang umalis, na nagpapahayag ng kanyang pagpayag na hintayin ang punong elder's contact. Gayunpaman, pinigilan siya ng punong elder at nagtanong kung talagang naniniwala si Hayek na natapos na ang digmaan. Sandaling nag-alinlangan si Hayek, pagkatapos ay tumalikod upang igiit na hindi niya ito alalahanin at hinihimok ang punong elder na huwag na siyang isali pa sa mga usapin ng Mormon Alliance, nang hindi na pinahihintulutan ang anumang karagdagang panghihimasok, siya ay humakbang palayo, iniwan ang punong elder at humanga sa kanyang hindi kapani-paniwala kasanayan sa militar. Nang mawala si Hayek sa paningin, itinuon ng punong elder ang kanyang atensyon sa numero walo, na ipinagkatiwala sa kanya ang mahalagang gawain ng pagsubaybay kay John Terry Yang.
At ang namumuno, habang hinahabol niya ang iba pang mga lead sa kanyang pagbabalik sa akademya, sinalubong si Hayek ng isang nakakagambalang tanawin. Nakita niya si si Terry Young ay masigasig na nagpupunas ng dugo sa sahig. Naalarma, nagmamadali siyang pinunit ang batang bahagi, mapilit na nagtatanong tungkol sa kung ano ang nangyari. Bumangon si Tahoe, at kinakabahan, nagsimulang ipaliwanag na hindi nagtagal mula sa pagkaalis ni Hayek, may dumating na kakaibang babae. Ngunit bago pa siya makapagpaliwanag, hinawakan ni Hayek ang kanyang mukha sa kanyang mga kamay, desperadong naghahanap ng kasiguruhan sa kaligtasan ni Terry Young, pati na rin sa kapakanan ng kanilang mga kasama at kanilang Panginoon. Nalilito sa tindi ng pag-aalala ni Hayek, mabilis na tiniyak ni Tahoe sa kanya na ang lahat ay hindi nasaktan. Napaatras si Hayek, nakakuyom ang kanyang mga kamao, natupok ng panghihinayang sa pagiging pabaya. Sa kanyang kawalan, ipinagpatuloy ni Tahoe na ipaalam sa kanya na ang pangalawang kapatid na lalaki ay nagtamo ng panloob na pinsala at ang kaligtasan ng kanilang ama at ang iba ay nasa panganib din. Hanggang sa pagdating ng punong patroller. Ang kakaibang babaeng ito ay nagpakilala bilang Chief Patroller ng Maroon Alliance, at mabilis niyang pinasuko ang kanilang mga kalaban, pinawalan ang kakayahan ng kanyang Cheese Center at pinigil sila para sa isang nalalapit na personal na interogasyon. Naguguluhan si Hayek sa tanong kung bakit bumisita ang isang matataas na opisyal sa isang county at maging ang hindi gaanong kilalang martial academy na tulad nila. Inamin ni Tahoe ang kanyang kawalan ng katiyakan, ngunit ibinahagi niya na sinabi niyang dumaan siya sa lugar. Nanatiling may pag-aalinlangan si Hayek, nag-aalinlangan na ang isang taong may ganoong kakayahan sa loob ng Marine Alliance ay kikilos lamang dahil sa pagmamalasakit sa ganso. Gayunpaman, nagpasya siyang ipahayag ang kanyang pasasalamat at magtanong tungkol sa kanyang kinaroroonan. Ibinunyag ni Tahoe na siya ay kasalukuyang nakikipagtsaa kasama ang kanilang Panginoon, lumingon upang umalis si Hayek, na nagtuturo kung paano tapusin ang kanyang gawain at magpahinga sa ibang silid. Samantalang si Junggo Wound ay hindi makapaniwala na ang babaeng nakaupo sa kanyang harapan ay walang iba kundi ang Dragon Staff Warrior at si Papa Sami, isang kilalang figure sa mga nangungunang daang martial master sa Miriam. Laking gulat niya na dalawang ganoong maharlikang individual mula sa Miriam Alliance ang nagpaabot ng kanilang tulong, sa paniniwalang ang kanilang akademya ay tunay na pinagpala. Kinikilala ni Papa Sami ang kanilang kapalaran at ipinahayag ang pangangailangan para sa pasasalamat para sa alok ng tulong ng kanyang ginang sa susunod na sandali. Napangiwi siya sa sakit ng ihakbang ni Merong ang kanyang paa sa ilalim ng mesa. Hindi, mali, kinakabahang tumagal ito at itinutuwid si Papa Sami, na binibigyang diin na ginagampanan lang niya ang kanyang tungkulin bilang punong patroller, at walang pabor na nagawa. Jung Do Wound, ang isang agreement with Papa Sami. Bumangon mula sa kanyang upuan at ipinahayag ang kanyang intensyon na maayos na ipahayag ang kanyang pasasalamat para sa kanyang pagliligtas buhay na interbensyon. Nag-aalay siya ng taos-pusong pasasalamat bilang tanda ng pagpapahalaga sa kanyang kabaitan.
Nakatingin sa kanya sina Papa, Sammy at Merong na may bahagyang awkward na mga tingin, hindi sigurado kung paano tutugon nang biglang may kumatok sa pinto ni Hayek na hudyat ng pagdating niya. At malugod siyang binati ni Jung Do-wong, si Hayek Musang, nang may pagkabigla. Dahilan para bigla siyang huminto. Hindi alam ang dahilan ng reaksyon ni Hayek, hinimok siya ni Jiang Guwen na ipakilala ang sarili sa kanilang mga tagapagligtas sa akademya. Gayunpaman, si Hayek ay nananatiling nakaugat sa pwesto, ang kanyang mga kamay ay nakakuyom at ang kanyang katawan ay nanginginig. Meronggi. Nagpa siya na lumipat, tumayo at lumapit si Hayek. Lumapit siya at tinawag siya bilang numerong isandaan. Tinitigan siya ng mabuti. Hinawakan niya ang mukha nito sa kanyang mga kamay at niyakap siya, ipinapahayag ang kanyang kagalakan sa wakas na makilala siya, tumutulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Ang pagpapakita ng pagiging pamilyar sa pagitan ni Hayek at Miram Giangwa. Nagulat si Papa Sami at Jung Duwan, gayunpaman, mabilis siyang hinayla sa balikat ni Hayek, na ikinagulat niya. Iginiit niya na malamang na nalito siya nito sa ibang tao at nagpahayag ng hindi paniniwala sa kanya. Ang pagkilala sa isang tao bilang pagpapahalaga. Ang punong patroller ba ay nalilito at kinakabahan na lutang? Nagtatanong si Jiang Wan tungkol sa kanyang kakaibang pag-uugali. Haya, in a gesture of greeting and salamat sa kanyang pagligtas sa kanilang Martial Academy mula sa isang makabuluhang banta. Bilang tugon, hinawakan ni Morong Giovanni ang kanyang kamay, hinihiling na malaman kung ano ang kanyang nilalaro. Itinaas niya ang kanyang boses, nagtatanong kung talagang hindi niya naaalala, na itinuturo na siya nga. Number five, tinatanong niya kung paano siya magkukunwaring hindi siya kilala pagkatapos nilang magtiis ng limang taon na magkasama sa tiyak na pagsubok na iyon. Napapikit si Hayek, binitawan ang kamay at mariing hiniling na huminto siya sa malamig at walang humpay na tono. Tinatanong niya kung ang kanyang mga salita ay napakahirap intindihin. Habang tumutulo ang luha ni Merong Giamoa, lumapit siya at inulit ng mas malinaw na hindi niya ito nakikilala. Ang pagpapakita ng puot na ito ay nag-trigger ng galit mula kina Papa Sami at Jung Dewan Jung. Pinagalitan ni Guwund ang kanyang disipulo at galit, kinukwestiyon ang kanyang kapangahasan at kawalang galang. Hinihiling niyang malaman kung paano magsusuot si Hayek ng ganoong kangas na ekspresyon sa harapan ng mga nagligtas sa Martial Academy. Inutusan niya si Hayek na humingi ng tawad at umalis para sa akin. Tumahimik sandali si Hayek, pagkatapos ay nagsalita sa isang tahimik, nagsisisi na tono, humihingi ng tawad at yumuko ng malalim. Ipinahayag niya ang kanyang matinding panghihinayang para sa kanyang walang galang na pag-uugali sa punong patroller, na binubuo ang kanyang sarili na si Morong Gia. Tumugon si Moa sa isang pantay na tono, na sinasabi sa kanya na kalimutan ito. Si Hayek ay nagpahayag ng pasasalamat sa kanyang pag-unawa habang si Jim ay nakakuyom. Nanginginig ang kamao. Gayunpaman, ang kapaligiran ay kapansin-pansing nagbabago habang ang mataas na accent ng kanyang lumalagong kapangyarihan bago siya makapag-react.
Mabilis na naghatid si Miranda Yama ng isang malakas na suntok, na sinamahan ng isang volley ng mga sumpa. Ang lakas ng kanyang pag-atake ay lumilikha ng isang paputok na shockwave, na nawasak ang mga pader. Inihagis si Hayek palabas ng gusali at bumagsak sa lupa habang pinag-aaralan ni Hayek ang kanyang sarili na nanginginig dahil sa impact moron. Humakbang palabas si Jiang, ang kanyang kilos ay nagbabanta na ngayon. Nagdadalamhati siya na pagkatapos ng biglaang pagkawala nito at dalawang taon ng pag-aalala, ganito ang tugon niya kapag nalaman niya ang kanyang kinaroroonan at binisita siya at binisita. Nagsisimula siyang maglabas ng isang malakas na paghahanap ng enerhiya. Mukhang bigo si Papa Sami sa mga pangyayari, habang si Jiang Yuwen ay nananatiling naguguluhan sa biglaang pagbabago sa ugali ng Morong Jiang Wei. Sa mahinang boses na umiwas ng tingin, iginiit ni Hayek na hindi siya ang number one hundred. Sumigaw si Jinhua Morong, na nagsasabi na nakikita niya ang kanyang mga kasinungalingan at pagkatapos ay muling lumuha, nanginginig ang kanyang katawan. Nakikiusap siya sa kanya, ipaliwanag kung bakit patuloy niyang itinatanggi ang kaalaman kung sino siya. Ibinaba ni Hayek ang kanyang tingin at nananatiling tahimik. Humarap si Merong Jinhua kay Jiang Duo at humiling kung posible bang manatili siya ng ilang araw. Nagulat sina Papa Sami at Jung Dewen sa hindi inaasahang panukalang ito, habang si Haya ay sumisigaw ng mapilit na nagtatanong tungkol sa kanyang mga intensyon. Siya ay nakaharap palayo kay Hayek at iginiit na magagawa niya ang gusto niya, ngunit hindi siya susuko hangga't hindi niya lubos na naiintindihan ang sitwasyon. Hinaplos ni Jung ang kanyang balbas at ipinaliwanag na dahil ang kanilang Dragon Tiger Martial Academy ay kaanib sa Mirim Alliance, ang isang mataas na opisyal na tulad ng punong patroller ay may karapatang humiling ng tuluyan. Anumang oras alinsunod sa kanilang panunumpa, ang paghahayag na ito ay nagdudulot ng kasiyahan kay Morong Jiang Wei, ngunit kinikilabutan si Haya.